Guys, good morning! Welcome to my channel! So ito na guys, mag-haul tayo ng aming mga napamili. So mga napamili po namin sa groceries nung isang linggo ay nine boxes po yan. Ayan, so pinasok na muna namin dito sa loob ng tindahan. Tapos mamaya, i-display na po namin yan. Pasok tayo. Medyo masikip nga lang dito sa loob. Box po natin guys, ito pag mga chichirya kasi malaking box po siya, di ba? So ayan. So ito yung mga groceries. Mga ganito guys, bentahan ko eight pesos. Yung mga mangwan, chicharon nine na siya kasi medyo mahal na po yung price niyan. Ito mura lang naman to. Pwede mo siya ibenta five, six, ganun lang naman. So cheapy, eight pesos. Ngayon mahal na po yung mga Jack and Jill items. So Nova is ninety na po siya sa akin. So Oishi, ito po ay eight pesos. So halo na po yung nandito. May mga biskwit na doon sa ilalim. So ayan. So mga bintahan ko naman na biskwit ay eight pesos. So Bulacan area po kami guys. So ayan. Cream O ko din, eight lang din po yan. Pero medyo mas mataas siya dito sa mga to. Mas mataas ang presyo nito. So ano pa ba meron sa ilalim? O, mga biskwit po siya. Dami mga biskwit. So Skyflakes, eight. Wafer, eight din yan sa akin. Itong ganitong Skyflakes kondensada, eight din po yan guys. So yan po yung laman ng isang box. So dito naman guys, isang box. Uh, ito na, nilabas ko na kasi mayroong bumili. So ito mayroon siyang Super Q. So ilang nabili kong Super Q, dalawa, tatlo ata na, na ganito. Yung apat po yung laman. So bintahan po nito guys sa akin is uh, fifty po to, fifty pesos. So ayan, may mga biscuit ulit tayo dito. So eight pesos lang. Sa mga ganito naman guys, mga bata kasi mahilig sa mga ice pop. Since sobrang init dito sa amin, sa Bulacan, sa five pesos po ang bintahan po nito. Tapos Frosty, ito mahilig din yung mga bata nito, five pesos. Ito naman yung mga may iba-ibang kulay, five pesos din yan. So mga Fudgy Bar, nine pesos. Overload, nine pesos. Uh, ito mga biscuit, eight pesos. Itong cheesecake na malaki. Meron kasing cheesecake na yung nakikita yung laman niya. Yung transparent, nine po yun. Tapos ito naman po ay ten pesos.
So, babalik muna natin sa karton para hindi masyado masikip dito sa loob. Yan. Balik muna natin. So, ito naman guys, bintahan ko nito ay dalawa tres. Nip, six pesos na siya, dating limang piso. Chocomanit, dos. Yan, six din to guys. Sa mga ganito naman, kasi talagang wala na talagang kita pag ang benta mo ay dalawang, dalawa limang piso. So, nagtaas na, nagtaas, tinaasan ko na siya. So, three pesos po ang isa nito. So, ayan yung second box natin. So, third box po natin. Medyo mahirap. So, third box po natin. Ah, so, ito may cobra. Meron din cobrang naka, naka-bote. So, yun po, ang bintahan ko po noon ay twenty pesos. Pag naka-plastic naman po guys, twenty-five pesos. Kasi ang presyo nito ay nasa twenty, ay, twenty plus something na ata. So, mga ganito, Mang Sting, dose. Uh, Gatorade na malaki, five hundred milliliters, nasa forty-seven pesos bintahan ko nito. Tapos ganitong toyo na three, magkano ba? three eighty-five milliliters, nasa twenty-four pesos po bintahan nito. Ano pa ba? Itong ganitong toyo naman, twenty-two. Yan, may suka din siya. So, hindi ko pa alam yung price nito guys kasi hindi ako masyadong bumibili ng mga bote ng Datu Puti. Ang binibili ko kasi is yung sachet kasi yun po yung mabenta. So, meron din po tayong Knorr liquid seasoning. Uh, ito guys, bago ko lang din siya nabili. So, mamaya malalaman ko yung presyo. So, ayan po yung ating third box. Po yung ating pang-apat na box. So, dapat guys sa tindahan, alam natin yung mga presyo at titingnan din po natin ang ating mga resibo kasi baka nagtaas na po ang ating ang mga bilihin, di natin nakikita na baka malugi naman, malugi naman tayo. So ito guys, uh, bintahan ko nito, uh, ano ba to? thirty-seven grams, nasa forty pesos. Chai, Chaisin na pansit sa forty-two pesos. Ayan, lagay lang natin dun sa kabila. So, mga ganito guys, yung mga naka-ganyan, piso-piso lang po yan sa akin. Ganito naman guys, thirty-five Coco Mama. So mga Nissin Ramen, sixteen. Ayan. Knorr Cubes, eight. So ito yung mga Super Q na maliliit naman. Ito ay twenty-five pesos. Lagay lang natin doon. Ito naman yung malalaki, yung sinabi ko kanina, fifty pesos. So lipat muna natin sa kabila.
So, ayan, piso. Ito, sixteen, Nissin Ramen. Itong Lawrence Pati, six, uh, fifteen. Ayan. So, itong vermicelli na ganito ay seven. Ito, crab corn. Ito na yung nabanggit ko na kanina, forty. Ayan. So, ganito naman guys, yung uh, macaroni, uh, thirty. Ito ba na meron dito? So, ito guys, bago to sa akin. So, nakita ko lang kasi na medyo okay naman yung presyo. So, binili ko na. So, mamaya makik-, malalaman ko din yung presyo nito. Yan. So, bumili din po ako ng malagkit glutinous rice. So, ang bintahan nito, kasi ang bili ko nito is ninety something ata. So, pwede ko siya ibenta ng hundred five or hundred ten. Ayan. Minsan kasi may naghahanap ng ganito. Ito po yung ating pang-apat na box. So, ito naman po yung ating panglimang box. So, halo na siya. Ito nilagay lang nila dito kasi hindi naman to toxic. So, ano lang naman to, cotton. So, hinalo nila dun sa food. Ayan. Tapos, yung tissue. Ayan. So, ganitong tissue, bintahan ko dito is twelve. Ayan, vermicelli, nabanggit ko na to, seven pesos. Magic Sarap guys, limang piso lang. Ayan. So, mas mataas yung presyo ng Nestea Apple compare dito sa mga Tang. Pero pareho lang din yung price ko. So, crab corn. Meron ulit tayo dito, crab corn. So, ganito guys, bintahan po natin ng U F C na nakabote ay thirty pesos. So, meron siyang mga ganito. Uh, may save po siya, seven pesos. So, mamaya, mache-check ko yung price ulit. Ito, meron din sila guys, so save ten pesos. Ang bintahan ko ng max, piso lang siya. Ayan, ito cornstarch, twenty pesos na ganito kalaki, two fifty grams, one fourth po to, cornstarch. So, mayroon naman tayo mga vermicelli na sotanghon. Ang presyo naman nito is fifteen pesos. Medyo malaki to. Ayan. Tapos ito, miswa. So, walang miswa akong nabili yung maliliit lang. So, makikita ko pa yung price. Siguro, ang bili ko kasi nito is eighteen. Siguro pwede nating ibentang mga twenty-one. So, extra big. Dati hindi ako kumukuha ng mga extra big. So, since maraming bumibili, uh, since maraming naghahanap, so ayan, bin-, bumili ako kasi naka-promo pack din siya. Mayroon siyang free chili mansi.
So, bintahan naman po natin ng Sure na plastic, twenty-five pesos. Since uh, sobrang init, madaming gumagawa ng yelo. Ayan. So, ganito guys. Ganito na malaking naka-promo pack din siya. Fiesta Spaghetti Sauce. Wala pa akong price nito. So, makikita ko pa lang mamaya. So, kakabili ko lang din. So, ayan siya. Pag ganito naman guys, Datu Puti na two hundred milliliters. Ang bintahan po nito ay dose sa akin. Five boxes na tayo. Medyo napagod ako <laughs> kaka-price. Dahan talaga, pag ikaw tindera, dapat alam mo yung mga presyo ng mga pinamili ninyo para hindi kayong titingin-tingin pa sa price, di ba? So, madali na lang pag kumuha, kinuha mo, nakita mo lang, eh, total ka na lang. So, mabilis na lang. So, pag yung kasama natin hindi alam, so dapat meron tayong mga presyo sa ating mga lagayan para hindi sila nalilito at para hindi rin sila yung tanong ng tanong. Tulad nung partner ko, hindi niya masyadong kabisado dito sa tindahan. So, nilalagyan ko siya ng mga presyo para hindi siya nahihirapan pag siya yung nagbabantay. So, next box tayo guys, yung pang-anim na box. So, nacho cheese, kakabili ko lang din ito. Siguro bintahan ito, dalawang, dalawa limang piso. So, mache-check ko pa yung price. Sa dingdong naman, twenty-two pesos. Uh, boy bawang, twenty. Mga kalamansi ko guys, sixteen pesos lang. Lahat ng kalamansi flavor, uh, sixteen pesos. Mga ganito piso lang sa akin, paupaw. Uh, Nissin Mami, eleven. Ito ay cool. Baka nagtaas na to. Uh, titingnan ko, titingnan ko pa yung price. Pero siguro piso lang kasi fifty pieces naman siya. Yan. Yakisoba, bago lang din ako bumili nito. Malalaman ko pa yung price. Sa Jelly Ace, uh, siguro ano to, dalawa tres. Yan. How How, piso. Yan, How How, piso. Mentos, piso lang din. Mga ganito, piso. So, meron pa talagang mga piso sa akin. So, Choco, Choco Mucho, uh, ten. Ayan, Jelly Ace, dalawa tres. So, ngayon guys, nagbaba po yung ano natin, yung sugar na Brilliant. Ang bintahan ko nito ngayon ay nasa twenty-three na lang. Dati twenty-five. So, bumaba siya. So, pag bumaba naman yung presyo, binababaan din dapat natin yung ating mga presyo. So, yan, biscuit, eight pesos na Fruities. Ito, medyo mura siya sa ibang flavor, Nissin Ramen na beef. Ang bintahan ko nito is fourteen pesos lang. Ayan. So, Hokkaido, siguro ang binta ko nito eighty-eight.
Uh, Rino na maliit, thirty-four. Mga ganito guys, thirty-two. thirty-two bentahan yan. five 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 sardines, twenty-five. Spanish style sardines, thirty-seven. Carne Norte na one seventy-five grams, thirty-nine. thirty-nine, thirty-eight. thirty-eight pala guys. Pansit Canton, yan, sixteen. Parang may butas. Ay, may butas nga, ayan oh. Minsan din napapansin ng cashier may butas. Pero pag napansin naman nila, eh, pinapalitan nila. So, lulutuin na lang namin to. Ayan. Ligo, twenty-six. Tuna na five five. Mga ganitong iba-ibang flavor, thirty-two. Ito, five five tuna hot spicy, tsaka yung hindi spicy, thirty-six. Ayan. Ito po yung ating panglimang box. So, ito naman po ang ating pang-anim na box. Tama ba? one, two, three, four, five, six. Pang seven box na pala ito, guys. Ito naman po ang ating pang-pitong box. So, halos mga chichirya ang laman nito. Piattos, nineteen. Ganitong lala, nasa twenty-eight ata ang presyo nito. Uh, Milky Nuts, nine. Pillows, ten. Fish da, eight. Choco Cham, nine po yan sa akin. Yan, may nips din dito. Halo-halo na talaga siya. So, mga ganito, nasa nine pesos po ang bintahan nito. Kasi ang bili na natin ito is seven something na. So, ayan. Puro siya mga chichirya dito. Ayan. So, tapos na tayo sa ating pang pitong box. So, nasa ilalim yung pangwalong box natin. So, ito yung pangwalong box. So, hindi pa siya nabuksan. So, mamaya na lang siguro yan. So, ito naman ay ating, ayan, bumili din ako guys ng mga balloons. Ayan, kasi mga bata talaga ay mahilig sa balloons. Minsan pag yung mga bata ay hindi na bumibili sa inyo, so gawan niyo ng paraan <laughs> para bumalik sila. Ayan, so mahilig sila sa ganyan. So piso ang ating bunot balloons. Yan, so ang price po niyan is nasa one thirty-nine ata. So meron kang twenty-one pesos pag naubos mo yan. So minsan, uh, di ba nakakapagod <laughs> din pag mga bata pabalik-balik. Pero okay lang. Ayan. So tatlo po yung binili ko. Ayan. So next box po tayo guys. Ito naman yung mga naka ganito, nakapack siya. So three pesos ganito guys. Yan, halo-halo.
Twister. Ito, di ko pa alam yung kung magkano price nito. So, malalaman ko pa. Kakabili ko lang din ng ganito. So, cup noodles, twenty-seven. Na sotanghon. twenty-four naman sa mga ganito. Noodles. Ayan. So, tanggal muna natin. Lipat muna natin sa kabila para makita po natin yung nasa ilalim. So, meron din dito Cowbell, forty-nine pesos. one point five na Coca-Cola products, seventy. Yung ganito, seventy pesos. Yung ganyan. So, kakabili ko lang nito kasi ang nandito kasi sa akin is yung bilog. Yun po yung mabenta. So, tinry ko yung ganito. Ayan. Ano pa ba meron? Yan, Cowbell. Mga ganito, Alaska, nasa forty. Medyo mahal talaga ang Alaska. So, meron din tayong Fiesta Fruit Cocktail. Nasa ninety something po ata ang presyo nito. Yung bintahan, nasa ninety plus, ninety-two. Yon. So, bumili din ako ng Alfonso na isang litro. Ayan. Meron din dito. So, meron pa rin naman tayong, may mga stocks pa naman tayo dyan. So, hindi ako nag-stock ng madami pag yung mga Alfonso kasi hindi naman, minsan-minsan may naghahanap. So, meron tayong large diaper. Ayan. So, balik muna natin yung mga tinanggal natin dito. Yan. So, next box, guys. So, ito naman po yung ating pang siyam na box. So, ito po yung laman niya. Meron din halo na talaga siya. So, may Nips. Nabanggit ko na kung magkano, six pesos. Homie, eleven. Ito, fourteen. Mami, eleven. Puro po siya noodles. Saka pansit canton. So, bintahan naman guys ng Coffee Mate na one fifty grams ay sixty pesos po dito sa akin. Mama Sita Oyster na maliliit, eight. Yan, Cloud nine na classic, uh, ten pesos. Bear Brand na, ano ba to? three hundred grams, one twenty sa akin. So, mga kape, lahat ng kape na twin pack guys, fourteen pesos lang sa akin dito sa Bulacan. So, ito, Challenger, six pesos. Ayan. Uh, Energen, ten. Happy, dalawa tres. So, ayan. Ito ba meron sa loob? So, ten pesos, Energen, yung nakasachet.
Ayan, ganito, Kopiko Blanca na twin din. Lahat po siya ng mga, uh, twin pack po sa akin na kape ay fourteen pesos. Pero sa iba, fifteen na ata ang presyohan nila. So, ganito naman guys, piso lang. Ayan. So, ito naman po ang ating pang, uh, ten and eleven box. So, yung, mang, yung box na ito ay puro mga shampoo, sabon, downy, yung mga ginagamit natin. So, ayan. Happy Cotton, benta ko nito ay twenty, ata twenty-five. Hindi ako nagkakamali. So, ito, ayan, Colgate. Nasa twenty, twenty something, twenty-two, pwedeng benta twenty-two. So, lahat ng downy na dalawahan, dalawang labahan ay ten pesos. Medyo mahal na siya. Actually, so, konti lang yung kita ko dyan. Pero okay lang, mabin-, mabenta naman ang downy. So, Whisper, uh, nasa ano po ata to, forty something sa isang balot. Ayan. Yung putol ko naman ng sabon guys, eight pesos. Cream silk, eight pesos lang sa akin. Ayan. So, Tide na dalawahan, sixteen. Pati Ariel, sixteen din po siya. Sa mga ganitong baby oil, twenty-five po bintahan ko na nito, twenty-five milliliters. So, meron. Alcohol, thirty-seven pesos. Ganito kalaki. Yan. So, tanggal muna natin. So, meron din akong wings. So, dati wala akong wings kasi meron akong mga Surf, uh, Tide, Ariel. So, since may naghahanap, so bumili ako. Siguro bentahan ito seven or eight pesos. Wings powder. Ayan. So, ayan, may Surf powder din. So, yun po yung laman ng ating pang sampung box. Dito naman tayo sa ating pang eleven box. Mabenta din dito yung Dell Fabricon. Bentahan ko nito seven lang. Champion na malaki, ten. Lipat muna natin. Ganito guys, fix yung pangbuhok. Uh, six pesos. Mabenta din yan dito. So, lahat ng shampoo ko, eight pesos. Rexona, ten. Ayan. So, mga ganitong cream silk, eight pesos lang din sa akin. Mga shampoo, eight. twenty or eighteen. eighteen pala. eighteen pala ang price nito. Bentahan, eighteen. So, mga ganitong Safeguard na malalaki, fifty pesos. Yan, ten pesos Rexona.
Ayan. So, keratin, nine pesos. Uh, Kojie San na ganito, twenty-five pesos. Ayan. Jumbo na surf, thirteen pesos na bintahan ko nito guys. Kasi ang, ang presyo nito sa, tin, sa presyo nito dun sa pinamilhan namin is eleven na. So, Safeguard, yan, fifty pesos. Naka-box. Ganito, eight lang din sa akin. Yung mga Safeguard na maliliit na naka-pouch, twenty-two na siya, dati twenty-one. Ayan, close up, ten pesos. ten pesos. Colgate, eleven. Medyo mahal si Colgate. Tapos yung ganito, Juicy Cologne, forty pesos bintahan ko nito. Ayan. Bioderm, forty-two. Naka-sachet. Ano pa ba meron dito? So ito, Silka na lotion, sixty-five. Mga ganito, ten pesos. Winrox. So, since may naghahanap ng mga Winrox, ang, ang mga Zonrox ko talaga, ay yun talaga, Zonrox. <laughs> So, since may naghahanap ng ganito, so bumili na rin ako ng ganito. Ayan, to Zonrox Color Safe, nasa twenty-eight pesos to. Ayan. Tapos, Bench Iraq, one forty ang benta. Ito naman ay sixty pesos. Ayan. So, yun lang guys. Ito lang po ang lahat ng ating napamili. So, gulo, ang gulo-gulo na siya dito <laughs> sa loob. Ayan po siya. So, hiningal ako ng very, very light guys. Ayan. So, ayun po yung aking mga aming napamili. So, nakakahingal din pala mag-price update at saka mag-haul. Pero okay lang. Ayan po siya. So, masaya pag, masaya pag nakapamili na tayo, nakapag-grocery na tayo. Ang nakakatamad <laughs> lang talaga, di ba? So, lahat naman siguro sa atin, minsan tinatamad mag-display. Pero pag na-display naman natin yung ating mga paninda at maganda na tingnan, talagang ang sarap na talaga sa pakiramdam, di ba? So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!